Basta ako, wala akong away kay Marcos. Sinasabi ko lang kay Marcos ngayon, marami kang ginawa na hindi tama. Kaya nagrereklamo ako kasi alam ko at do not continue committing so many mistakes because one day puputok yan. Maniwala. Maniwala ka sa akin.
Magsisegue lang ako doon sa sinabi ni Ma'am about Governor Jubahib. Now, having been on the receiving end of this government's heavy-handedness, tsaka yung parang wala nang batas sa Pilipinas, parang sila na yung may-ari sa Pilipinas. Yan yung nararamdaman ng ordinary Filipino. Kahit ako, nung kami ay we were illegally and arbitrarily detained by the Martin Romualdez-led Congress, and even the way they run the PCSO, it's just so shameless, so brazen, yung corruption.
It's obscene.
Yes, it's obscene, and yet it's so shameless. And they keep doing it the way that they've done it with SMNI, now the way they have silenced the press. And we feel it, Mayor. It's so, ang sakit-sakit masyado na, Mayor. And basically, what I want to ask you, Mayor, is ano ba yung, maybe you can educate us, ano ba yung recourse namin dito? No, kasi this president, no, is he's ignoring the clamor of the people, for instance, to have a drug test when the documents, there are proofs already, and there's that outcry, no? And then he's hurtling us towards the precipice of war. Nasa tamang pag-iisip pa ba itong taong ito?
Alam mo, ma'am, ako una yung nagsabi na drug addict siya. Hindi naman ako nag-iimbento ng istorya. Pero yung mga PDEA reports nila ngayon na sinasabi na totoo, na hindi totoo, natural yan, ma'am, kasi panahon ni Marcos. Ano agency in government can go head to head with the president sa bagay na yan? So sinusuppress yan. Kung sinabi ko sa inyo noong as early as, hindi pa ako presidente. Nung presidente, mas lalo ko nakita. I saw it again. But yung dito sa Davao, because ay, alam mo, ano talaga ako sa droga, pinakita nila na si Marcos nandoon. Hindi ko binigyan ng importansya. Ang sinabi ko lang sa kanila, trabaho lang kayo.
Huwag na ninyo akong isali na lalabas na personal ako magalit kay Marcos. I do not need it. But when I was president, I was already looking at the full story of yung pagka-addict ni Marcos. Kaya lang naman, ma'am, sabi ko, sana hinuli na lang nila noon. Ang pagkamali ko lang rin, kasi mayor lang ako, yung unang nakita ko. Sana nung na-presidente ako, pero wala na yon, yung unit-unit, wala na sa mga... So, siguro sa Pasig River na, hindi pa natin magalaw yan dyan. Ako, I firmly believe, with all honesty, hindi naman sa akin generated by my personal ay ayaw ko sa kanya. Kaibigan ko yan si Presidente. Gusto ko nga protektahan noon. May ano kasi, ano ba naman yan, everybody's doing it. Kaya yung sinabi ko sa mga ano, parang ano lang na, sige, trabahuin lang ninyo, trabaho ninyo. Not really a specific order na you try to hulihin ninyo. Kasi vice presidente lang ako. No, presidente ako. Pero mahirapan na sila noon at that time. I do not know why. Pero ako, naniwala ako kasi nakita ko. At hindi naman sa yung aking innate native na galit ako kay, hindi yan, Mr. Marcos. Yung na pinakita sa akin ng presidente ko. Alam ko yan, pinakita rin sa iyo kasi presidente ka. O takot lang yung mga gago sa PDEA. At lahat ng mga dokumento na yan, talagang inano na yan. It's either they were erased or... Pero balik tayo dito sa ano, nandito man si Secretary Alvarez. We are friends.
Hindi naman kami nag-away. Contrary to popular notion, hindi kami nag-away. Kaibigan ko siya sa nung congressman. Magkatabi kami. Wala, mabuting tao naman si Pebbles. Eh, nung ano kami, sabi niya, wala man tayong problema. Of course, he said something about my daughter, but politika eh. So, at saka, alam mo naman ang ginawa na. He has to face the consequences also of being criticized. Ganun yan eh. Siya yung gumalaw. Well, hindi naman, ayaw naman magpapigil. In matters of politics, hindi na talaga nagpapigil yan si Inday Sara. Kaya sinabi ko sa kanya, out of my control. So, wala kaming away. So, I will support him. I will support the governor because he's a victim of, how would I describe it? Of oppression and itong falsity. Falsity on the part of government, whatever it is. Bakit hindi nila ipalabas? At walang ano. Kaya dapat mag-akyat na siya sa Supreme Court. And I will support him all the way. And as a matter of fact, kung magtakbo sila lahat, I will be there to campaign for them. Hindi maganda na ganun ang nangyari. So, hindi naman ako, ano, but yung oppression talaga eh, hindi maganda. Hindi maganda.
Thank you, Mayor.
Ako, basta ako, wala akong away kay Marcos. Sinasabi ko lang kay Marcos ngayon, marami kang ginawa na hindi tama. Kaya nagrereklamo ako kasi alam ko at do not continue committing so many mistakes because one day puputok yan. Maniwala. Maniwala ka sa akin. Military is not yours. Walang loyalty lang military. Yung mga generals na malapit lang sa iyo na ano, pero by and large, ang military nakatutok lang yan sa tao. Including the police. Tandaan ninyo yan. Hindi yan mga, kung sabihin niyo mahirap lang na madala ninyo sa Hindi yan. Nagkamali ka, Mr. Marcos. Nagkamali ka talaga. The soldiers, yung pinaka nandoon sa Paquibato, yung 3 months na doon sa Foxhole. Ano yung mga sundalo? Kaya magbaba yan dito, ini-entertain ko, pinapakain ko, alam mo, sa foxhole yan. Halos isang buwan. Hindi lumalabas yan doon sa foxhole. Pag mag-ulan, kaya masakit para sa akin ang mga sundalo pati pulis. Kita mo lahat na mamatay noon dito sa Davao and everywhere noong presidente ako. I go out of my way to pay my last respect. Because ano ang protecting the Philippines.